I was there last week, Friday, Saturday.
Yes, sir. Yes, sir.
Nakita ko naman mga medyo may mga kaedad, akala ko mga baccalaureate degree, mukhang mga nagma-master doctorate. Yun ang sabi ng BID. Kung ganun po, di tama naman kung nagma-masters pala ito, nagba-baccalaureate degree. So, kung nangyayari itong ganito ho, pero open kayo sa investigation, ma'am, na mag-imbestiga.
Yes, sir, wala akong problema.
Alright.
Ang sa amin lang po, Kong, we take exception to the resolution that was floated on social media. Alam niyo, sir, kami naman po, we're very open.
Right.
Nagtataka ho kami bakit ang magaling na congressman po namin sa ikatlong distrito, hindi man lang ho kami tinanong, wala pong intragovernmental courtesy na tinatawag, ano ho, kahit hindi niya ho kami kapartido, he could have written to us, he could have asked us, he could have asked any documents from us.
Okay.
In fact, his brother-in-law is vice mayor of Tuguegarao City, no?
Okay.
Nagtataka ho kami bakit pinalabas sa social media and then ini-involve po, kung titignan yung mabuti, Congressman, yung resolution na inilabas nila, inilagay po doon na anti-EDCA ako, inilagay din po doon na ang LGU daw po ang nag-sponsor nitong mga Chinese students na ito.
So, oh.
So, ang tingin ho namin dyan kaagad, siyempre sir, sa amin po, kahit sino po, lalo na ako, na hindi naman ho niya kaalyado, na parati nilang sinasabihang dadalhin ka namin sa Kongreso, dadalhin ka namin sa Kongreso, eh para po sa amin, parang sinakyan na politika po.
Pro-China daw kayo.
Tama po ang mga concern, wala hong problema dyan. Kasi kami po mismo, September at December, nagpatawag ng Security Council meeting.
Alright.
Ano ho?
Sige.
Opo.
Wala hong problema dyan, sir.
Alright.
Ang sinasabi lang po sana namin, kung magagamit po ng ganitong issue, sana po maghihinay-hinay. Dahil alam nyo, parang pati ako po, nagkaroon na ng racial discrimination laban po sa akin.
Alam mo, Mayora, ang tingin ko rito, malapit ng eleksyon.
Yes, sir. Sir?